Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel. This is Mayora T V Vlog, guys. For today's video ay
Tayo ng kalokohan.
Pwede na!
namiss kong mag-prank. Ayan, so gagawa tayo ng kalokohan ngayon.
Uh, magpa-prank tayo ng ating mga friends. Kunyari, tatawag tayo.
Uh, ito ay tinatawag na prank call challenge. Ayan, kunyari tatawag tayo sa ating mga friends. Then, mangungutang tayo. <laughs> Mangungutang tayo, guys. So, uh, let's see kung sino yung sasagot, sino yung mangungutang, at sino yung makakahalata na prank lang itong lahat. Ayan. So, see you later, guys, kasi isi-set up ko lang yung camera. Then, magpa-prank call na tayo. So excited! <laughs> So, ayun guys. Ito. Ito yung una natin tatawagan. Si Master. Yung kanyang YouTube channel, Ghana Musuki, guys.
So, tatawagan natin siya. Tingnan natin kung sasagot. Baka busy to.
Hello! Kumusta?
Okay lang. O ano ate?
Dapat favor.
Usa nga po namin mo favor?
Hello? Bisaya? Nang kuan, nang nag-error akong A T M ba?
Pwede na!
Ayun.
Bawa man tag pamasahe.
Nag-error imong A T M then
Oo, mag-withdraw ta ko ba niya? Dili man siya kuan kay error niya. Mangupo pa masay.
Oh my God!
pamasahe.
<laughs> Oo. Yun na. Di ko katrabaho kung ako'y pamasahe.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Kaya pila pa na pamasahe din mo di ay?
Kuan, Jasmine.
Ismail?
Mm.
Di.
やめてください。
Oo, siyempre kay kuan, two rides good ko niya. Usa ka buwan kay nag-error akong A T M. So pila man ang kadlaw usa ka buwan.
Basin prank di ba?
Prank ba? Kanus ako nag-prank?
Pwede na!
Ah, kabalo ko si mong kabuang prank di ba? Di ko di ko motuo jud.
Tinuod lagi.
Ah,
Sige na, pautangan ako bisag five K lang para makatrabaho ko. Saan ako pagkatrabaho kung wala ko i-play?
Magaling kang kupal ka.
ngayon, ngayon nakaubos na akong Na. Yung ka ten K, ikaw na po five K. Unsa man di ay?
Di kay basin kuan ba? Basig na ko rang ten K. So, iubos na lang five K niya. Sa lain na sad ko manghuwam sa five K.
Ah, galisod man gani ko five K, wa gani ko three K.
Ay, grabe ka, kuan. Sige na ba? Unsa man, pautangon ko nimo dili.
Dili, dili.
Damn! Ala, grabe.
Wala ko utang. Lisod ako na lang mangutang nimo.
Grabe, stricto ha. Dili. Oh, guys, nakabati mo guys. So, dili siya pautang na ako. It's a prank. <laughs>
Wala ko prank lagi oh.
Say hi to my vlog.
Okay.
Ayan.
Ah, uh, hi di ay sa vlog ni Kwan Mayora.
O, niya, i-promote mo channel.
Uh, please subscribe sa akong channel nga Gana Musuki. Ah, uh, akong channel di ay kay YouTube tutorial o YouTube uh, reviews para sa mga small YouTuber.
Okay. Mm-mm.
Dayon support dahil sa akong channel. Dayon mao to.
Mara to, salamat kayo. It's a prank. <laughs> Bye-bye! Guys, yun po si Master Ganapsuki, guys. Ang kanyang YouTube channel. At uh, grabe guys, hindi tayo papautangin. <laughs> So, hanap tayo ng ibang uh, tatawagan natin. Wait lang. Next victim, guys. Yung friend ko dati sa work. Workmate ko dati. Ayan. Tawagan natin. Ayan.
A few moments later.
Busy ata. Nasa trabaho ata, guys. Kasi time check one forty-six p m So, nasa trabaho to, guys. Hindi sinagot yung ano natin. Yung prank call. <laughs>
Hanap tayo ba, guys? Hanap tayo bibiktimahin. <laughs>
Oh my God!
Si Jmar talaga yung hinahanap ko, guys. Jmar Manggaron. Yung pinsan ko din na mayroong YouTube channel, guys.
Wow.
Chong Official yung YouTube channel niya. Tawagan natin. Kung hindi siya busy. Kung busy siya, wala. Hindi tayo <laughs> matutuloy. Ayan.
Emotional damage.
Sige, tawagan na natin siya. Parang hindi online. Aww. Kung hindi siya online, hanap tayo ng next target
NANI?
na ipaprank. Hindi online si Jmar. Yung kapatid ko, tawagan natin.
Ginagawa mo.
Pati yung kapatid ba? Sinama sa prank.
Oh my God!
Ayan. Yun yung bunso ko. Next sa akin. Parang hindi rin online. Busy ata. Wait lang. Ayan, next target guys, si Mama G. Try natin. Ayan, nagri-ring siya. Nagri-ring siya, guys.
A few moments later.
Hello, ma'am. Oh, may hapon. Kumusta?
Ay, naka sa balay? Ah, maayo, maayo. Na, nakoy tuyo. Kuan ba?
Error akong A T M niya, dili ko ka-withdraw.
Di totoo yan.
Akong pamasahe.
Bola lang yan.
Magaling kang kupal ka.
Mama sa kubi.
Oh my God!
Oh, dili, kanang inig trabaho ba?
Pwede na.
Kuan ba kanang nag-error akong A T M niya, ako na nag-ingat sa office niya.
One hour later.
Wait pa daw twenty-four hours.
Two hours later.
Wala man ko nagdahom nga ma-error ba niya.
Three hours later.
Wala na, wala na ko pamasahe inig duty.
Four hours later.
Mo, mang nanawag ko nimo kay manghulam ko.
What the hell?
Ah, gamay ra ako na lang i-chat ha.
Oh, sige, sige.
Kanang, kanang mams. Kanang mams. Mams. Kanang prank na di ay ni.
Prank na di ay ni? Emotional damage.
Wow, nag-prank. Hi, guys.
Hi guys, awa guys, so buotan kay si Mama G guys. Iya ko pahuamon. <laughs> Oh guys, thank you so much guys. I- I-subscribe niyo guys Mama G's channel. Thank you kayo ma. Sorry kayo sa ano disturbo. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> It's a prank. <laughs> So ayan guys, nag-reply yung pinsan ko guys na si Jaymar. Yung YouTube channel niya si Chong Official guys. Kasi nakita niya yung miss call ko, so tatawagan na natin siya.
Next victim, Chong Official.
Oh my God!
A few moments later.
Do. Dong.
Yes.
Dugay ato bagoy.
Emotional damage.
Di na ka dugay di ka tubag.
Paano masabi?
Mangan ko sa kong nilabanay kay perti kusugang uwan.
Awan na niya. Nag-premiere lagi ka ganina kay wala lagi ka.
What? Ginagawa mo?
Awa pila ko kanang dili premiere kay murag na-upload man largo to.
Premiere man good.
Damn!
Oh, dito ko. Kuan ba? Nakituyo. Nag-error akong A T M ba? Di ko ka withdraw niya. Mo trabaho ko niya, wa ko'y pamasahe.
Magaling kang kupal ka.
Pumunta sa kami. Ihulog lang sa Palawan good.
Na nagkusog ang uwan.
Ito ang na lang.
Tana ko dire.
Oh, bawa ma ko ha. one hundred.
one hundred?
Oo. Plite raman kay basig mobalik na ni ang kay nag-error man ang system ba, di maka-withdraw ba? Para makatrabaho lang ko niya. Maawol ko kung mo-absent ko.
Hindi totoo yan.
Sa oras na rin trabaho.
Alas siyete kuwarenta y singko.
Gano'n ko magay-plite.
Di kay nag-error lagi ang A T M ba? Wa ko nagdahom nga di day di ma-withdrawhan ba? Nag-error.
Sana all.
Wala kay tawaman ana.
Wa, mo kay nanawag ko nimo.
Ah, man ya. Sige makuha na kay.
Unya na lang, nigtuang sa uwan.
May doon lungsod ari nga layo-layo ko.
Oh, sige, unya na lang, chat na lang kung unsa gali.
Ah, sige.
Nangdong.
Hmm.
It's a prank! <laughs> Nag-vlog ko. <laughs> It's a prank! <laughs>
Okay, klaro eh.
Ayan guys, si Chong Official guys, ang nasa phone. Ayan, subscribe nyo ang kanyang <laughs> YouTube channel.
Nailat ko na, nailat ko.
Ano, ilan? Salamat dong! Bye-bye! Mamik...
Okay, okay, one five one kay atang kuanan.
Mam... <laughs> Mamiktima pa ko, manawag pa kog lain para taas-taas akong vlog. <laughs> Salamat! Bye-bye! Amping mo diya.